Kuan. So, ayan guys, good morning. Good morning guys. Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video guys, magluluto naman tayo ng agahan guys. Mag-ano ako ng malunggay guys, tapos haluan ko siya ng isda na paksiw. Ayan. Masarap to guys. Ano to guys, tong malunggay guys, marami tong vitamins. Ayan guys. Yung iba ga guys, magano sila, magulay sila guys. Hindi na nila ginaganito guys. I-ano na lang nila sa ininit ganyan guys. Kasi maano to guys, maraming benefits tong malunggay. Masarap to guys sa ano, saka maraming benefits. Yung minsan nga guys, hindi tayo makatulog. Ito yung kakainin natin, makatulog tayo guys. Ito, malunggay. Ayan guys, good morning guys. Galing pa kasi tayo guys sa simbahan, kaya ngayon lang tayo nakapag... Ayan. Hinaluan ko siya guys na paksiw na isda guys. Para sa ating... Para maano naman siya guys ng konti. Ano yung kuan? Lagyan natin guys ng pangpalasa guys. Ito yan guys. Lagyan natin siya ng ano, malunggay yan guys at paksiw. Saka magluto din ako guys ng egg para sa aking mga junakis guys. Oh, itlog. Ay, pag ginubugnaw. Ha? Wala na. Ay, pag ginubugnaw. Guys, magbatal naman tayo ng itlog guys. Punto lagi na sila kaawayon. Ayan guys, yung ano natin guys. Law oy na malunggay guys at saka ay, ba si gara-gara ito na. Gara na. Saka lagyan natin siya ng ano. Simpleng ano lang to guys ha. Simpleng ano lang to. Pagtanong nga na, kay focus ba sa ang trabaho ba? Ay, yung itong ano ko guys, yung camera boy ko. Ano? Napaka so! Shh! Ate, ang manok te tanawa te. Shh! Ang manok lantawa ng unod na ay. Yung ano ko guys, yung cameraman ko guys, ang pasagda.
Nga, grabe mo natin. Balik lang kaagi lang ka lang.
Sige mga pasagda ko ba?
Kulang ang asin. Ila, halo-haloan na la oh. Lagyan natin ng konti guys kasi ano siya, matabang lang. Walang lasa guys. Ayaw po di pa doon ng kuan. Hindi ba ikuan ra. Ayaw ipa daw lagi kay mubuto na tong kuan pala sa GR kay miski ang mga pagod talaga ko mag-vlog na siya.
Wala mga jaman nimo ma.
Uy, anak hurot na. Mag-vlog ng gaw. Yan ang gagawin ko ba. Ito yung ulam natin guys. Ano, yung makarelate lang dito guys, yung palang pang ano, marami namang gulay dito sa bundok. Eh, ganito na lang. Marami kasi ang malunggay guys. Saka itong malunggay guys, vitamins to. Vitamins guys ha. So ayan guys, i-ano na natin kaya magluluto. Luto tagmandar magsige kuan. Ayan guys. Pakita na. Ayan, ayan guys. Vitamins to guys. At saka itong itlog. Hindi maganda to sa katawan guys. Kaya paminsan-minsan lang guys, pag wala talagang ano guys, yung madalian talagang ulam, kaya ayan, nag-iitlog kami. Pero hindi madalas guys. Ano lang, minsan lang guys, kasi hindi maganda to sa katawan guys kung araw-arawin mo tong itlog. Mabuti ba yung gulay guys, yung mga malunggay, yung kahit anong gulay, araw-arawin mo kaysa itong itlog guys. Bawal to sa ano. Kaysa ating matatanda guys, hindi pwede palaging may ano. Bawal sa atin yung palagi tayo nag-iitlog. Kahit nga guys, sa isang linggo, isang beses lang. Aray ko. Okay na yung gawin mo. Wala pang ano. Wala pa siyang, hindi pa makasasama sa ano guys, sa katawan. Pag yung malunggay guys. Yung, mas lalo na yung ano guys, yung ganas na pula guys. Yan, maganda yan guys pag mababa yung ano mo, yung dugo mo. Yung ganas na pula. Yan, maganda din yan guys sa ano. Pag araw-arawin mo, gawin mo. Ano pa yun? Ganas. Yan. Gulay. Yan yung mga bago guys. Yan, pang ano yan guys sa dugo. Masarap na yung malunggay guys. Yan. Pero yung itlog guys, hindi ito maganda pag araw-arawin mo. Masama to sa kalusugan guys pag araw-arawin mo na kumakain ng egg. Kaya hindi to araw-araw namin iniulam guys. Paminsan-minsan lang kasi ayaw din ng asawa ko guys kung yung anak ko guys palaging pinapakain ng ganito kasi hindi nga daw maganda. Mabuti daw yung ano, sabi niya mas maganda daw yung ano, yung mga law na malunggay, mas mabuti ba daw yung mga gulay. Yung pako guys, yung pako, inaano namin yung pako. Maganda din yung pako guys. May vitamins din yan.
Yung mga dilata guys, yung mga ano, hindi yan, mas mabuti pa yun guys, yung mga green na mga gulay guys, maganda yun sa ano. Mas lalo na yung malunggay guys. Yung malunggay talaga guys, yung masasabi kong the best. Ilan na? Three pa?
Eight.
Okay. Ano pa siya? Uy, madya po na kung kwa. So, ayan guys, ang ating Buti. Buang ano. Konti lang pala yung mantika niya. Mas maganda yung hindi ano, mas maganda yung hindi siya ano, madaming mantika. Yung itlog guys, ano lang tong itlog guys, yung pang, ano baga kung mga, yung pang madali ang ulam guys, yung itlog. Pero hindi palagi guys, masama din guys pag palagi kumakain ng egg araw-araw. Pag mababa yung dugo mo guys, pag mababa yung dugo mo guys, kumain ka lang ng malunggay, gaya, ganas, gaya, gaya yung pula guys, yung bago, yan, yan guys. Dali. Ayan guys. Ala. Eh. Ulitan. Napa man jay kuan. Arte pa naman yung ayan, luto na siya guys. So ayan guys, ito yung eh kuan na kay ana na kay ana tapos ayan. Pati itlog na ana ba ana duha ana. Ano. Ilayo ana. So ayan guys, ito yung ulam namin ngayong umaga. Ito yung niluto ko guys. Malunggay na with hinaluan ko siya ng paksiw na isda at saka itlog. So ayan guys. Eh. So ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Babu. Thank for watching. Don't forget guys.